nasa tapat ng atensya. Kalsada na 'yan, 'di ba? Oh. Nasa tapat ng atensya. Yan 'yung entras basiko. Yung kalsada, yung banda doon, yung kalsada, entras sa basiko 'yan. Hindi, 'di naman sa tating palit sa dalinya 'yan, 'yung banda nang palit. Ba 'yan oh? Ayun, ayun dito. May creto tapat ng CY ng Hindi naman naabot ng